Sir, maaari niyo po bang idetalye sa amin ano po itong tulong ng SSS na ibinibigay natin para dun sa ating mga PDLs?
Yes, Sir Ma'am, 22 persons deprived of liberty nga po dito sa ating BJMP Naujan District Jail ang dumalo o sumailalim sa isang information drive ng ating social security system kahapon, August 12. At layunin po nitong aktibidad na maipaliwanag sa ating mga kliyente kung paano sila makakapag-ambag at makakakuha ng benepisyo kahit sila po ay nasa loob ng aming mga pasilidad piitan. At nabigyan natin ng pagkakataon itong ating mga SSS representatives mula dito sa Calapan City para maiparating sa ating mga PDL yung tamang proseso sa pagpapamiyembro, at the same time yung pagbabayad ng kanilang kontribusyon at mga pwedeng benepisyo na maaari nilang makuha gaya ng retirement, disability at death benefits, no? So ayon sa kanila, maaari umanong magpadala ng voluntary contributions ang mga PDLs sa tulong ng kanilang pamilya o kung sino man ang kanilang italagang authorized representatives.
Yes, Officer Joffrey, bukod po sa mga nabanggit niyong benepisyo, ano pa po ang pwede nilang ma-avail? Ito pong ating mga PDL.
Wala, gaya nung nabanggit natin, kabilang sa mga benepisyong pwede nilang makuha ay yung retirement, disability at death benefits, no. At ang pinakamahalaga dito actually, sir, ma'am, is para maunawaan ng ating mga PDL na hindi natatapos yung pagpaplano para sa kinabukasan nila kahit sila ay pansamantalang nanunuluyan sa aming mga jail facilities, ano. At ito ay malaking tulong para sa kanila dahil kahit nasa loob sila ng aming mga pasilidad ay may pagkakataon pa rin silang makapaghanda para sa kanilang kinabukasan. So maaari nilang ipagpatuloy yung kanilang mga kontribusyon nung sila ay nasa laya pa, at ito ay maaari nilang ipagpatuloy para tuloy-tuloy din yung benepisyong maaaring igawad sa kanila ng ahensya ng SSS.
Opo, Sir Joffrey. Opo, pero Sir Joffrey, of course, pagka halimbawa ay mag-a-avail itong ating mga kasamahan or yung kanilang mga pamilya ng pautang mula sa SSS, eh, kailangan meron muna silang nabuno na minimum amount ng contributions at kung ilang taon o ilang buwan na silang nakakapaghulog.
Correct.
Ibig sabihin pa rin ba nito pwede na silang makapag-avail ng pautang ng SSS o yung kanilang pamilya on their behalf?
Well, actually, Sir Al, itong ating mga kliyente naman, they came from all walks of life. Ang ilan sa kanila ay nakapagtrabaho, at ang iba ay sabihin natin na kabilang naman doon sa sabihin natin sa ating manpower, ano. So may mga pagkakataon na sila ay may mga panguna ng mga kontribusyon sa SSS at kung maipagpapatuloy nila ayon sa mga representatives ng SSS, kung maipagpatuloy nila yung pagbibigay ng tamang kontribusyon ay hindi maantala yung pagki-claim nila ng mga ganitong mga iba't ibang uri ng benepisyo.